Ayun, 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 ayun. Mga ka-forklift, ka-radyo, at iba pa, ka-antena. Lahat na. Basta't pwedeng kalikutin. Ito po yung aking uh, third version ng red antenna. Ito yung third version. So, hindi ko pa napipinturahan at uh, kakagawa lang. So, may primer lang. Hindi pa napipinturahan ng pula. Oo. Ito po ay tatlong segment. Tatlong segment. Ayan. Okay. Ang total length po niyan ay thirteen point five. thirteen point five feet hanggang dito sa puno. thirteen point five feet hanggang dito sa puno. Yung X five twenty ay fourteen feet. fourteen feet. Yung X five twenty sinukat ko yun eh. So, lamang lang ang uh, X five twenty ng five point five. Yan po ang version three. Oo. At ipapakita ko sa inyo ang S W R niyan maya-maya. Ayun. Ito naman yung akin pang ginagawa. Pinapatigas pa yung ano, yung radial holder. Ito ay version na uh, three din. Version three din yan. Okay, okay. So, ayan. Ang height niyan ay ganoon din, same din. Ah, uh, thirteen point five ang total length ng uh, radial hanggang puno, puno hanggang dulo. Ayan. So, pinapatigas ko. Kagagawa-gawa lang din. Ito naman yung aking winning version one red antenna. Noong last uh, November eighteen ba yun? twenty twenty-three. Ito yung nag-champion, uh, best receive and uh, champion at saka widest champion na. So, ito yan. So, maiksi lang yan. Dalawang segment lang yan. Version one. And uh, ito naman yung version two. Okay, ganoon din. Two segment lang. Two segment din yan. Kaya lang, pinagbago lang nito ay yung secondary coil. Yung uh, secondary coil niya ay mas uh, hinabaan ko. Ito ay uh, uh, maiksi ng konti. Itong version two ay mahaba siya ng konti. Medyo mataas siya ng konti rin. Mas mahaba din ng konti dito sa version one.
Okay. So, ayan. Itong version three ay uh, ang nagawa ko na nito ay dalawa na nakataas. Dalawa, tatlo, pang-apat na to.
So ayan yung isa na version three. Ayan, and then yung isang version three nandun na sa kataasan. Yung uh, ginagamit ko ngayon, kasalukuyang ginagamit. So bali apat pa lang.
Paapat pa lang yung aking
natatrial.
Uh, lahat kasi ng ginagawa ko, pagka-assemble ko, tinetesting ko talaga siya. Kumbaga may dry run. Itataas ko muna yan, tapos itetesting ko ang uh, performance. May pinagtetestingan ako kung uh, okay ba o kailangan pang i-modify. So sukatin natin ngayon ng ano, S W R. I-prepare ko lang. I-post ko lang sandali. So ayan na po ang S W R. Yung blue sa ibaba. So nakikita nyo po yung uh, ganda ng kanyang uh, pagkaka line pababa talaga, sentro pababa sa gitna. So magandang uh, S W R po yan, magandang S W R. So nagre-range lang tayo ng one point two two. Oh, yan, nagpa-flat one, one point zero six, flat sa one four five, flat one yan, one point one, one point nineteen, one point something. So ayun, napakaganda ng S W R. Ito yan. Ah, ayan. Napakataas din yan. thirteen point five feet ang taas. Okay. So ito. At uh, yan ay tinesting ko na rin, uh, ay tinaas ko na rin yan. At uh, sobra ako nasisiyahan dyan sa version three. Oo. Siya nga po pala, ako po ay isang uh, professional na forklift technician.
Ito po ang specialty ko, ang uh, paggawa ng forklift. Electric, uh, diesel, L P G forklift. Ito yung mga yung makina ng forklift na binaklas namin at for overhaul. Uh, itong paggawa ko ng antenna, ito ay aking uh, uh, secondary. Ang primary ko po ay ang uh, forklift talaga. So paggawa ng antenna ay parang aking hobby-hobby. So ini-enjoy ko lang. So ayun mga ka-forklift. Kaya parati ko binabanggit mga ka-forklift, ka-radyo, ka-antenna, iba pa. Kasi ang aking pong uh, primary ay ang paggawa ng forklift. Ayan. So ayun. At napakwento na. Salamat. Mabuhay, mabuhay, mabuhay at seventy-three.